Shout out mga kadiskarte. Maagang biyahe namin ngayon. Nandito na po kami sa CALAX. Ayan. Si Buddy.
Kalax, Kalax.
<laughs> Si Buddy Leo Highway Vlogs ang nagda-drive. Ay, huwag tayo maingay. May natutulog. <laughs> Ayan, oh. Andito na po kami sa CALAX. <clears throat> Ayun, may tawag, Alon. Ba, alarm? Ito po ang itsura ng CALAX kapag madaling araw.
Madilim.
Madilim ang iyong paligid, tinggabing walang hanggan. Ba't yung iba hindi nakaka-copyright, no? Kinakanta talaga nila yung ano, no?
Ano yun eh?
Baka may ad revenue sharing yun, no? Eh, ito po.
Yung anak ko, kasi gumagamit ng mga kanta. May sinusulat siya eh. Na, ano, fingerprint, ano?
Ay, no copyright infringement intended.
Ah, yun.
Hindi daw porke nilagay mo yun, ano?
Wala, hindi siya nakaka-copyright.
Hindi ka na makaka-copyright. Oh, maganda. Pero may napanood kasi akong vlog ano eh. Hindi daw porke nilagay mo yon, ligtas ka na.
Yung anak ko, alam mo, galing, magaling, mas magaling mag-edit sa akin yun.
Magaling mag-edit.
Eh, ano nga yun siya eh, parang director, editor siya.
Oo. Yung magaling, no? Ito ang kasarapan sa biyahe ng madaling araw or gabi. <clears throat> Ayan, oh, di ba? Swabe lang ang takbuhan.
Mama, ah, tulog na naman si
Maaliwalas na maaliwalas, di ba? <laughs> Si Alon.
Nag-gin daw to eh. Gin.
Jim Bilog.
Gin bilog.
Hindi ko pala natapon yung plastic ko dyan ng ano, ng Cobra. Nakita mo ba dyan, Mate?
Saan?
Yun dyan sa may gilid ng pinto mo. Ako na lang mamaya.
Wala, doon nakita.
Diyan ko na isuksok eh, nakalimutan ko.
Ah, ito.
Oo. <laughs>
Uy, puta. Bumalik.
Taas ng ilaw dito.
Ayan.
Diskarte, malamig mga kadiskarte.
<laughs> Gininaw.
Mga kadiskarte!
<laughs> Dito po kami sa CALAX.
Magandang umaga!
Time check. Anong oras na ba? Oh, alas 5 na rin pala eh.
Pumping to, pumping.
Ah, pumping pala yung deliver namin ngayon. Bombahin. <clears throat> Ang masarap ng biyahe, no? Walang traffic, mabilis. Diretso ang takbo, hindi ka preno ng preno, hindi ka clutch ng clutch. Pwede lang lagi mong start ng biyahe umaga, no? Madaling araw. Kaso, siyempre, tapat-tapat din, pila. <clears throat>
Maganda nga ganito ang biyahe. Mas gusto ko yung ganito pag uwi, pahinga, relax.
Maaga nakakauwi. Silang exit.
Silang Laguna Slice.
Ano tayo, no? Santa Rosa exit.
Santa Rosa na tayo eh.
Oo nga. Tibig Silang.
Yan na tayo sa ano? Sa Maguyam.
Ayan.
Daan dyan sa Maguyam.
Labas mo dun sa may Shell.
Shell. Mama, Papa, tagal pila, pila.
Yun, no? Santa Rosa exit.
1.5 kilometers.
Santa Rosa! 1 kilometer! Santa Rosa area.
Santa Rosa na. 1 kilometer. Dito pa rin kami po sa CALAX. From Aguinaldo Highway Silang to Santa Rosa City.
Santa Rosa, Tagaytay.
Santa Rosa, Tagaytay Road.
Exit na tayo mga kadiskarte.
Yun.
Exit, exit.
Santa Rosa exit.
Mga kadiskarte, lasing yung ano natin, taga-video.
<laughs>
Bagsak. Bagsak mga kadiskarte.
Plakda.
Mga kadiskarte. Ang aray.
Ayan na po.
Kalas. Ay, Diyos ko Lord.
Oh, 633,000.
Yun lang. Oh, bumaba na kagad, ano?
Anong isang beses? 2 million yung ano. <laughs>
Mabilis na kasi araw-araw ginagamit.
Eh, oy, kasi ano eh, ilang truck yan eh.
Ilang takilo mo lumatakbo na yan.
Parang ano lang, dalawang araw lang o isang araw lang, no?
Eh, kasi araw-araw ang biyahe, araw-araw, tapos minsan magdadalawang biyahe pa isang truck.
Eh, sakop yung North.
Balikan.
Kasi sa North lang yun eh, yung 2 million na ano eh, no?
Balikan pa.
Yung mga biyaheng lima eh. Kasi sakop nitong CALAX, ano eh, di ba? NLEX, NLEX, SCTEX, Cavitex.
Oh, lipay tsaka ano. Cavite.
Biro mo yung isa, dalawang biyahe. Balikan.
Oo.
Apat na entry.
Oo.
Oh, biro mo yan, di magkano isa, nababawasan kagad.
Eh, ilan truck to, no? Ni PLI.
Siguro, ang pondo nito siguro, linggo-linggo, 2 milyon.
Maaari, no? Eh, ilang araw lang eh, 2 million eh, na ano eh.
Oh, ngayon, 600 na lang, ano?
600 na lang. 1 million may kita, ano, no?
Laki ang kinikita nila.
Ilang araw lang. Bukod pa yung account sa ano, SLEX, sa ano, SMC. Metro Pac to eh, Metro Pacific. You are now leaving CALAX. Yun.
You're living in the jet lane.
<laughs> Ito na po.
You're living in the jet lane.
Santa Rosa, Tagaytay Road. Yun. Hanggang sa muli mga kadiskarte, ingat tayo sa biyahe. Let's all ride safe and let's keep on trucking.